Welcome back sa ating programang Pungsoy at Swerte. Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila, nangungumusta sa inyong lahat. Ngayong araw na ito, special ang ating pag-uusapan. At syempre may kaugnayan ito sa pagbabago ng inyong kapalaran sa mga susunod na araw. Partikular dahil nga malapit na ang Year twenty twenty-four, yan ang ating magiging topic. Kung ano yan, yan ang isa-isay natin. Nang sa ganon, mabatid ninyo kung ano ang inyong kapalaran sa susunod na taon. Dahil nga, tinatawag na ang year twenty twenty-four ay Year of the Dragon. Siyempre pa, dahil ang twenty twenty-four sa numerology ay eight, swerte yan. Swerte ang Year of the Dragon, ang animal sign, at swerte rin uh, sa numerology ang twenty twenty-four dahil eight, infinity number. At siyempre, kaya lang, no? Dahil wood element, medyo may mga pagsubok. Kung ano yung mga yan, yan ang ating tatalakayan. Panoorin nyo na! Year of the Dragon twenty twenty-four. Ito ang sinasabing taon ng pagbabago, pag-unlad, kasaganahan at tagumpay. Kaya naman, pwede na tayong magdiwang sapagkat ang taon na year twenty twenty-four ay taon nga ng pagbabago, siyempre, kasaganaan at tagumpay. Ito ang katuparan ng inyong mga pangarap. Kaya naman, alamin natin kung isa ka sa sinasabing maswerte sa year twenty twenty-four. Ang Chinese Zodiac ay isa sa mahalagang bahagi ng kultura ng mga Chino, kung saan iniuugnay ang bawat taon sa labindalawang uri ng mga hayop na kinabibilangan ng daga o yung tinatawag na rat, baka, ox, tigre o tiger, koneho, rabbit, dragon, ahas, kabayo, horse, kambing, goat, unggoy, monkey, tandang, rooster, aso o dog, at ang huli sa lahat ay ang baboy o ang tinatawag na pig.
Sa labindalawang uri ng animal sign na binabanggit, nakapaloob dyan ang bawat taon ng kapalaran ng bawat isa sa atin. Ito'y subok na sa mga nagdaang taon ayon sa mga pagsusuri ng mga dalubhasa patungkol sa kapalaran ng isang tao. Sinasabing ito'y isang guide o pamamaraan upang tuklasin kung ano ang nakatakdang magaganap sa iyo. Kung negatibo, mahalaga na pakinggan ito nang sa ganon magawa mong maging positibo ang pagtahak mo sa taon na papasok. Ang mga hayop na ito'y magkakaugnay kung kaya bumabase sa mga taon na ito ang kapalaran ng bawat tao. Sa taong twenty twenty-four, ito ay Year of the Dragon, kung saan magsisimula ito sa ika sampu ng Pebrero twenty twenty-four at magtatapos naman sa ika dalawamput walo ng Enero twenty twenty-five. Ilan sa mga nakabibilang o nabibilang sa Year of the Dragon ay ang mga taong isinilang noong nineteen twenty-eight, nineteen forty, nineteen fifty-two, nineteen sixty-four, nineteen seventy-six, nineteen eighty-eight, year two thousand, two thousand twelve at ngayong taon na ito, twenty twenty-four. Ayon sa Chinese astrology, ang mga dragon ay kilala sa kanilang katangian bilang makapangyarihan, nagtataglay ng talino at pagiging matagumpay sa lahat ng larangan. Kung kaya, aasahan na ang taong twenty twenty-four ay magiging taon na puno ng pagbabago, pag-unlad at kasaganahan ng bawat isa sa atin. Ang dragon ay simbolo ng yang na may kaugnayan sa apoy. Ang positibong enerhiyang taglay nito ay inaasahang iigting pa sa panahong ito na magdadala ng positibong pagbabago at oportunidad sa lahat. Hindi lang yan sa mga isinilang sa Year of the Dragon, kundi sa lahat ng animal sign. Ang bawat animal zodiac ay may kanya-kanyang kaugnayan sa dragon na maaaring makaapekto sa uri ng enerhiya na dala ng taong ito sa bawat simbolo.
Pero kung ikaw ay pinanganak sa ilalim ng simbolo ng dragon, asahan na ang taon na twenty twenty-four ay napakaswerteng taon para sa iyo sa dami ng oportunidad, tagumpay at pag-unlad. Kumbaga, ikaw ang special na makakaranas ng magandang pangyayari sa year twenty twenty-four. Ito yung mga isinilang sa dragon sign. Pero ulitin ko, lahat ng animal sign na binabanggit ay magkakaroon ng mabiyayang taon sa twenty twenty-four. Ang nakakapagpabagong enerhiya ng puno sa Year of the Dragon twenty twenty-four. Yung puno na binabanggit natin, yung wood element. Sa Chinese astrology, ang bawat zodiac year na tinatawag ay meron ding kaugnayan sa limang elemento: wood, fire, earth, metal, at water element. Ang Year of the Dragon ay ini- inuugnay sa elemento ng wood o puno. Ayon sa pilosopiya ng mga Chino, ang elemento ng puno o wood ay pinaniniwalang nagre-representa sa paglago, pag-unlad, at unang hakbang sa pag-angat ng pamumuhay. Sa unang yugto ng kaalamang ito, ang limang elemento may kinalaman ang mga puno sa silangan o yung tinatawag na tagsibol sa planetang Jupiter. Dagdag pa rito, ang kaugnayan nito sa kulay berde, mahanging panahon at sa paniniwala ng mga nilalang na dragon o Azure Dragon sa apat na simbolo. Ang elemento ng wood ay sinasabing parang isang batang puno na kinakailangan ng pagkalinga, pag-aalaga at atensyon nang sa ganon lumaki itong matibay at matatag. Simple ang pakahulugan nito. Sa simula pa lamang ng taon ay alagaan mo ang iyong kapalaran upang ihalintulad mo ito sa isang pagtatanim na alagaan upang lumago at maging matatag at matibay sa lahat ng suliranin o pagsubok na darating. May pagyabong, Kaya may tagumpay. Subalit, tatandaan natin, ang wood element o ang puno ay may mga kahinaan. Ito'y madaling yumukod sa lakas ng hangin na sanhi ng bagyo. Ito rin ay pwedeng maputol, mabulok, sanhi ng mamapaminsalang tao sa paligid o maging ng mga hayop sa paligid. Kaya kinakailangan na ito'y alagaan at bantayan. So ibig sabihin, maganda at patatagin ang kapalaran pero huwag maging kampante sapagkat pwedeng sa isang iglap ay gumuho ang matatag na kapalaran mo sa taon ng Year of the, Year of the Dragon o twenty twenty-four. Kaya alagaan ang kapalaran. Alagaan ito nang sa ganon manatiling matatag ang swerte at tagumpay para sa iyo. Sinasabi rin na ang wood element ay ang ina ng elemento ng apoy, na ang ibig sabihin ay mayroon itong kakayahang pagdingasin ang matinding pagnanasang makamtan ng anumang ninanais. Pagiging malikhain at ang kagustuhan ng pagbabago sa estado ng buhay. Maikukumpara ang relasyon ng dalawang elementong ito sa dingas at siklab. Nang ibig sabihin ay kahit magsimula sa maliit na bagay, naroon ang potensyal na mapalago at mapalaki ito upang makamit ang mas maunlad na malaking pagkakataon. Pero ang ningas at ang siklab ng apoy ay pwedeng tumupok sa wood element na siyang magdadala sa pagkaabo ng lahat ng pinaghirapan. Kaya naman, uulitin natin ang alagaan ang anumang nakakamit sa iyong buhay, partikular sa swerte sa susunod na taon o year twenty twenty-four.
At dahil nga may mga kaugnayan din ito sa kulay na berde, aasahan tayo ng isang matalinghaga at masiglang pamumuhay. Tulad ng mga halaman, kailangan ang sikat ng araw, tubig at mga nutrisyon upang lumaking malusog at mayabong. Gayon din ang tao na kailangan ang kalinangan ng isip, katawan at espiritu upang makamit ang ating inaasam na tagumpay sa buhay. Sa pagtanggap ng enerhiya ng wood elements sa panahon ng Year of the Dragon sa taong twenty twenty-four, maaari nating maging gabay ang kapangyarihang makapagbago at itakda ang ating sarili sa pagkakataon na magkaroon ng malawak na oportunidad at kasaganahan. So yan po ang ating binabanggit kung paano napaka-special ng Year of the Dragon o twenty twenty-four. May swerteng paparating sa bawat isa sa atin. Ulitin natin ito, sa lahat ng animal sign ay welcome ang tagumpay at malaking pagbabago sa kanilang buhay sa year twenty twenty-four. Ngunit, dahil nga wood element ito, alagaan ang swerteng nakaugnay sa inyo dahil kapag ka kayo'y tinamaan ng malas, pwedeng sumiklab ang tinatawag na apoy o magkaroon ng ningas na pagkatupok ng iyong swerte. Kaya naman, kinakailangan natin ang pananggalang sa susunod na taon o year twenty twenty-four. Ito ang tinatawag na Lignum Onibus Charm. Tatlong uri ang Lignum Onibus Charm. Pwedeng panglagay sa tahanan. Meron din itong Lignum Onibus Charm na bracelet at merong Lignum Onibus Charm na isinasabit lamang sa bag o sa inyong suotan ng sinturon sa pantalon, sapagkat kaya ito'y tatlo. Kung gusto ninyo sa bahay o opisina, yung para sa tahanan o office. Kung ayaw niyo naman magsuot ng bracelet at nailang kayo, pwede niyong gamitin yung nakasabit sa bag na Lignum Onibus. Yan po ang nakatakdang pananggalang nyo upang mahadlangan ang ningas at siklab ng apoy na magdadala sa pagkatupok ng inyong swerte. Ngayon pa lang ay Gamitin na yan nang sa ganon hindi kayo tamaan ng malas. Sapagkat kapag sinimulan na kayong tamaan ng negatibo, ang swerte na sinasabi sa year twenty twenty-four pwedeng maabo at mapalitan ng negatibong pangyayari sa buhay. So yan po ang ating naipiliwanag sa inyo. Ito'y isang paghahanda lamang para sa darating na year twenty twenty-four. Patungo na tayo sa last quarter o buwan na malapit na malapit na. Kumbaga, nasa baitang na tayo ng hagdanan patungo sa susunod na taon no twenty twenty-four. Kaya ngayon pa lang, pasiglahin na ang inyong kapalaran. Tapusin na o hadlangan na ang pagsiklab ng apoy upang hindi tupukin ang swerteng nakalaan para sa isa sa ating lahat. Manalig din sa kapangyarihan ng Panginoon Diyos. Bago natin ito ituloy, yung mga nabanggit kong Lignum Onibus Charm ay makukuha nyo sa aking tanggapan. Pwede kayong tumawag sa aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede sa aking Viber, yan din ang aking numero. O kaya magmensahe kayo sa aking Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. Pwede rin kayo mag-email sa aking email ad, haila underscore zhalir at yahoo dot com. Hangad ko ang swerte sa inyong buhay. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.